Air signs, Gemini, Libra, Aquarius, Sun, Moon, Rising, and Venus. Tignan po natin kung ano ang mensahe sa'yo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate. So be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo. And pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings ng ating Lucky Stones and Amulet, makikita nyo po yung link sa description box below. Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tignan po natin, Spirit Guide. Ano po ang mensahe natin? Mensahe po natin, Spirit Guide, for air signs. Air signs. Air signs. We have growth. Growth. Yan yung focus ninyo ngayong araw or pwedeng yan yung pinagfo-focusan nyo talaga nitong mga nakakaraang araw pa. Air signs. Pwedeng ito ay hindi about sa inyo, about sa mga tanim ninyo. Kung kayo ay mahilig magtanim, meron kayong green thumb or green hand. Meron naman dito talagang yung growth ninyo as a person, as an individual. Yan po yung inyong pinagtutuunan ng pansin. We have ascension. Pero marami sa inyo, para to sa inyo talaga. I mean, sarili nyo talaga yung iniisip ninyo ngayon. Air signs. Yung welfare po ninyo. Yung future ninyo, new beginnings. Ready na kayo talaga na bitawan or baka nga binitawan nyo na talaga eh, para makaangat kayo, para magkaroon kayo ng kalayaan, air signs. Para may pagbabago talaga dito sa life ninyo. So, today is a new day. Yan po yung tinatatak ninyo sa isipan ninyo. Yan yung sinasabi nyo sa isipan ninyo. Today is another day. Kaya naman, you have all the means, air signs, para baguhin yung life mo. So, marami sa inyo, you don't live na sa past, air signs. You live at the present moment and you will make this life worth it. You will make this life, you will make your life happy ngayong araw na ito. At sisimulan nyo yan ngayong araw. Tignan po natin, Spirit Guide. Okay, ito yung mga lucky numbers mo. 38, 24, and number 2. Tignan natin, Spirit Guide. Ayun o, butterfly transformation. Tignan po natin. And ito, white flower. White flower, no? Ayan, may mga bulaklak dito. So, pwedeng clarity yan, purity. So, nandun yung pure intentions ninyo ngayong araw sa mga gagawin po ninyo. Tignan natin, Spirit Guide, ano pa po ang mensahe natin for air signs? Gemini, Libra, Aquarius. Tignan natin, okay? We have inspiration. So, very inspired kayo ngayon. Alam mo yon? Nandun yung talagang goal mo. May goal ka dito, air signs. Ngayong araw, very inspired kayo. Pwedeng sarili nyo yung inspiration ninyo, family ninyo, kung sino man tong inspiration ninyo, basta very inspired kayo ngayong araw. We have beauty. Yan, no?
Nakikita ko talaga dito. Ayan o, binibitawan nyo na talaga. Yes, lumalaban kayo. Pero yung mga pabigat sa life ninyo, air signs, binibitawan nyo na at binitawan nyo na talaga. Kasi naawa na kayo dito sa sarili ninyo, oh. Kasi mas minamahal nyo na yung sarili ninyo talaga ngayon. Pwedeng marami dito, na nag-aayos kayo. Hindi yan nag-aayos kayo para magpapansin sa ibang tao. Nag-aayos kayo para mas mahalin nyo pa yung sarili ninyo. Para mas ma-appreciate nyo pa yung sarili ninyo. Kailangan pa ba yun? Kailangan yun. Diba? Kasi mas tataas yung moral mo. Mas tataas yung pagtingin mo sa sarili mo. Air signs. Huwag mong intindihin yung ibang tao. Mas mag-focus ka sa sarili mo. Okay? Mas tignan mo yung nararamdaman mo. Hindi naman lahat, 'di ba? Yung pag sinabi nating pag-aayos, magme-makeup, pwede lang naman na, ano ba, kung yung iba sa inyo dito, kung tinatamad kayong maligo kasi pwedeng depressed kayo, tinatamad kayong kumain, 'di ba? May mga ganun. Meron kasing stress eating, meron din naman pag depressed, hindi kumakain. So, yan, basta babaguhin nyo na yung life ninyo. Hindi yan agad-agad, air signs, pero unti-unti po. Unti-unti mababago yung life ninyo dito. At saka maganda yung gising ninyo ngayong araw. Tignan po natin, Spirit Guide, ano pa po ang mensahe pagdating po sa trabaho? Kamusta po ang trabaho ni air signs ngayong araw na ito? Queen of Swords. Ingat lang kayo dito pagdating sa trabaho. Meron dito pwedeng sobrang strict sa'yo, air signs. Yung taong to, pwedeng tinuturuan ka talaga niya kasi gusto kanyang matuto. Meron din naman po dito, pinag-iinitan lang kayo. Alam mo yung kumukulo yung dugo ng taong to sa'yo? Nafe-feel mo yan at nagtataka ka nga dito, air signs, bakit kaya ganun sa akin si ma'am? Bakit kaya ganun sa akin si sir? Yan, wala naman akong ginagawa. Ginagawa ko lang naman yung trabaho ko. Ayan, justice. More on tinuturuan ka ng taong to. Ginaguide ka niya, yun nga lang, the hard way. May mga ganyan talagang tao. The hard way ka nila tinuturuan sa life. Ace of Pentacles, yes, yes. Air signs, huwag mong ituring na pinapahirapan ka ng taong to. I mean, pinapahirapan ka talaga ng taong to para matuto ka. Pero huwag kang magtanim ng sama ng loob dyan sa tao na yan. Kasi napakadami mong matututunan sa tao na yan. Hindi man niya directly sinasabi sa'yo na, hey, air signs, gusto kitang tulungan, gusto kitang turuan, kaya kita pinapahirapan. Wala tayong magagawa. Yun yung way niya kasi of teaching. Ayan. So, pwede po na may pipirmahan kayo dito na kontrata ngayong araw. Pwede rin po na meron kayong mako-close na deal dito. Actually, this is a good news. Ayan. So, baka nagbunga na yung lahat ng pagpapahirap sa'yo nitong taong ito pagdating sa trabaho. Tignan po natin, Spirit Guide. Ano pa po ang mensahe natin? Mensahe po natin, Spirit Guide. We have, ayan.
Ano to? Two of Pentacles pagdating sa negosyo. Page of Wands. O, di ba nag-aayos-ayos talaga kayo dito, air signs? Alam nyo na yung priorities ninyo, oh. Yan. Basta pagdating sa business, huwag kayong magdadalawang isip. Ace of Wands. Kailangan talaga nandun yung uma-action talaga kayo, mabilis kayo. Air signs. Tapos ayan, oh, i-manifest nyo talaga kasi makukuha nyo po. Meron kayo, yung iba dito may mga pag-travel kayo. Ayan, pagdating sa business to, actually makakatulong sa inyo yung travel na to. Mas magiging ano kayo dito sa business ninyo. Alam niyo, mas magiging inspiring nga talaga kayo. Ayan, tignan natin. Ito po, magkakaroon kayo ng puhunan. Hindi ko alam kung ano tong pupuntahan ninyo eh. Pero magkakaroon kayo ng chance para magkaroon ng puhunan. Hindi ko alam kung sa mga government ano ba to. Yung nagbibigay sila ng puhunan. Yun, air signs. Pwedeng may matanggap ka. Tignan po natin. Pero okay naman yung sales mo dito pagdating sa sa negosyo ngayong araw na to. Kailangan lang talaga effort. Effortan mo yan. Air signs. Check natin, spirit guide. Ayun, at mag-ayos kayo dito. Ayun, kung may business kayo, kailangan nyo talaga magpapansin. Yes. Ganun talaga sa business. Kailangan, ano, pakapalan ng muka. Tignan natin, spirit guide. Ano pa po ang mensahe natin? Kung gusto ninyong umunlad yung business ninyo, huwag kayong maging, ano, huwag kayong mahihiya. Air signs. Tignan natin. Pagdating sa money, we have 10 of Pentacles. Claim nyo na yung energy na yan, oh. Stability yan eh. Financial freedom ngayong araw. So, pwedeng ito yon. Yung iba sa inyo, air signs, alam nyo na may pera kayo, pero alam nyo na sapat lang yung pera ninyo. Pero, hindi kayo manghihinayang na gastusan yung sarili ninyo. Pwedeng yan yung mafe-feel ninyo at yan yung gagawin ninyo ngayong araw na to. Alam mo kung bakit? Kasi iniisip mo na babalik sa'yo 10 times yung money na gagastusin mo pagdating sa sarili mo. Ayan, tignan natin. Spirit guide, ano pa po ang mensahe natin? Pero yung iba po hindi naman sa sarili ninyo gagastusin, kung hindi sa family nyo talaga. Ayan po, or pwedeng i-invest nyo pa yung natitirang pera ninyo at palalaguin nyo pa. So, iba-iba kayo ng mindset, air signs. Tignan natin, spirit guide. Ano pa po ang mensahe natin para po sa mga single na air signs? Para po sa mga single na air signs, spirit guide, we have the Fool. So, ayan o, nagsasaya lang dito. You have freedom talaga. Air signs, ngayong araw na to. So, alam mo yung may kalayaan talaga kayong gawin yung mga gusto ninyo. And pwedeng may mga itatry talaga kayo dito ng mga bagong bagay. Alam mo yung wala kayong katakot-takot sa mga pagbabago sa life ninyo. Maybe you came prepared talaga ngayong araw na ito, air signs. Tignan natin.
Pagdating naman po sa mga in a relationship, para sa mga in a relationship, meron tayo ditong Six of Pentacles. So, diba, nagbibigayan talaga kayo dito ng person mo. Wino-workout ninyo yung relationship ninyo. So, balance yung binibigay ninyo na energy pagdating sa relationship. Alam nyo kasi, air signs, meron kayong motto na kung hindi naman parehas yung bibigay namin dito sa relationship na to, ay bakit pa kami nandito parehas? Hindi pa pwede, kasi nga yung iba sa inyo naglalagay na talaga kayo ng boundaries. Hindi pa pwede na ako lang yung nagbibigay dito sa relationship. Kailangan parehas kami. So, pinag-uusapan nyo po yan na ang person mo. Tignan natin spirit guide pagdating naman po sa mga married na air signs. Sa mga married na air signs, we have Eight of Pentacles. Meron dito, inaayos yung relationship. Oh, Queen of Cups, meron dito, naghihintay pa rin na magiging okay yung relationship ninyo. Actually, ikaw yung laging nagbibigay dito, air signs, pagdating sa relationship ninyo. Ten of Cups. Ayan. Merong nai-stress dito because pagdating sa family po ninyo, pwedeng laging walang oras yung person mo, yung asawa mo, air signs. Ayan. Pwedeng lagi ka na lang naghihintay, lagi ka na lang dito, air signs, na umaasa na makasama nyo naman siyang kumain, yung mga ganyan, yung mga simpleng bagay pero malaki yung impact sa family nyo, malaki yung impact pagdating sa mga anak mo na pwedeng hindi nabibigay sa'yo ng asawa mo ngayon kasi sobrang busy niya sa trabaho, air signs. Ayan. So, yan lang po yung mensahe. Try mong makipag-communicate dito sa asawa mo para malaman niya yung nararamdaman mo towards dito sa mga ginagawa niya or sa negligence niya pagdating po dito sa inyong pamilya. Though, hindi rin naman siguro niya sinasadya kasi nagtatrabaho siya. Pero, air signs, you communicate with your asawa para malaman niya. Okay? Para malaman niya. O, pwede naman na baka ikaw yung lalaki, air signs. Okay? So, yung asawa mong babae yung nagtatrabaho. Ganun. Pwedeng vice versa yan. Kung sino man yung nagtatrabaho sa inyo. Okay? So, try to communicate po. Pag-usapan nyo yung mag-asawa. Yan lang po yung mensahe sa inyo. Mag-iingat po kayo always and more blessings to come. Bye-bye!